Ali! <laughs> Dalawang sakong bigas. At ito yung bouquet ko. Pag may bigas, dapat may ulam, syempre.
Love you. Oh, nag-expect na lang.
So yun. Sa Valentine's Day, sobrang common ng bouquet. Eh, palagi ko naman itong binibigyan ng bulaklak kasi, di ba? <laughs> So, para manibago tayo, para unique. So, yung ginawa natin, <laughs> malunggay, lechon, tsaka dalawang sako ng bigas. Siyempre, practical tayo. Sobrang mahal ng bilihin ngayon eh. Yo, what up? It's your boy Eryck Paolo Hersale, and today is February fourteenth, twenty twenty-five, kumbaga Valentine's Day. And kanina, <laughs> pumunta ako sa flower shop para bumili sana ng bouquet or bulaklak. But unfortunately, napakamahal ng mga bouquet. Hello, good afternoon.
Welcome.
Magtatanong sana ako magkano bulaklak.
Depende po siya, sir.
Pinakamagandang rose niya na bouquet.
Wala na po available na ano, sir. Ubos na po yung rose namin.
Rose?
Sir?
Madalas na presyo.
one five. Ito, five thousand din to.
Rose kasi yung <laughs> gusto talaga ng girlfriend ko eh. At sa edad kong to, gusto kong maging practical at syempre, andun pa rin yung pagiging romantiko. Kaya ang naisip kong gawin ngayon, instead na bumili ako ng bouquet, ay bibili na lang ako ng dalawang sakong bigas at maghahanap tayo ng pwede nating gamitin, kumbaga bulaklak pa rin, pero practical, yeah. <laughs> Yung makakain. Anyway, isang kasama nga pala natin ay itong videographer natin na si Ralph or ang P A ko. At yeah, sasakyan natin na itong motorsiklo kong si Shelby. Cafe Racer siya. Alright, let's do this! So habang papunta kami sa bahay ng girlfriend ko, may nakita kaming mga malunggay. So ang gagawin natin, ito yung magsisilbi kunwaring bouquet natin. Kumbaga parang nakakatawa siya, pero somehow, yeah, syempre, kung may bigas, dapat may ulam, di ba? At syempre, magpapaalam tayo dito sa may-ari. Titingnan natin kung andito ba yung may-ari. Opo! So kanina pa ako katok ng katok, parang wala dito yung may-ari. Kuya nyo, hane? Balay? Aw, mga yon, tamig kamunggay? Okay ra? Salamat, kuya. Ay na, parang malalaglag pa ako ah. So, cut muna natin. Ipapahawa ko to sa videographer ko. <laughs> Habang nagmamaneho ako. Ah, uh, yes. So, alam nyo guys, so kung may ta meron tayong pangsabaw, dapat meron ding karne, di ba? At sana matuwa pa rin si Maria dito. Kasi si Maria, palagi ko naman yung binibigyan ng bulaklak tuwing mansari namin. O di kaya sa tuwing may special occasion. So, iiba muna tayo ngayon at babawi ako next date. Doon ako babawi. Assalamualaikum!
So ate, thank you so much. Pwede humingi ng tali, ate? Ito kasi yung bouquet ko eh. <laughs> Tawang-tawa si ate, oh. Boss, thank you. So yun, rekta na tayo. Bibili na tayo ng dalawang sakong bigas. Yeah! So, andito na tayo sa bigasan. Te, magkano yung isang sakong bigas nyo? Saan yung pinakamasarap na bigas dito, ate?
One two fifty, one three.
Anong bigas to?
Ah, imported rice.
Imported rice? Ano sa Bea? Dalawa?
Duha.
May discount ba, ate?
Mao ra gyud na yung price do.
Kano lahat, ate? So, tapos na nating bayaran. Yung mangyayari siguro nito is dito si Ralph sasakay, yung videographer ko. Tapos susundan lamang ako nilang dalawa ni Kuya. Okay, G. Pila? Okay. <laughs> Pangina, sobrang bigat, guys. Dito kilalagay. Yung bouquet natin, kunwari. Kuya, salamat. Ay. <laughs> So, kakatok tayo. Tingnan natin kung mayroon bang tao. Tingnan natin kung ano yung magiging reaction ng girlfriend ko. Ayo! Chat-chat ko nga. Skip lang. Tawagan ko. Hello, love? Mm, asa ka? Asa ka?
Nasa Ribalay.
Ah, uh, grosa maybe? Nakagawas.
Sure ba?
Lagi. Hulat ko ah. Kaming Rafi. Ah. <laughs> Ali. <laughs> Bigas, dalawang sakong bigas. At ito yung bouquet ko. Pag may bigas, dapat may ulam, syempre.
Love you. Oh, nag-expect na lang.
So yun. Sa Valentine's Day, sobrang common ng bouquet. Eh palagi ko naman itong binibigyan ng bulaklak kasi, di ba? <laughs> So para manibago tayo, para unique. So yung ginawa natin, <laughs> malunggay, <laughs> lechon, tsaka dalawang sako ng bigas. Siyempre, practical tayo. Sobrang mahal ng bilihin ngayon eh.
Oh my God, love.
<laughs> So yun lang. So thank you so much sa panunood ng vlog na to.
Okay.
Vlog ba to?
Tama lang.
Kalokohang vlog. <laughs> Tong to siya, kanina pa to.
Okay.
<laughs>